Yung, mic test, test, mic test. So yun mga parts, good day. Yan. At ang tinakbo ngayon, buhat ng nag-change oil, 200, almost 260. 260 tinakbo ng engine oil. Ayaw nila magbigay, ayaw nila pagbigyan. Yan. 260. At nakakabwisit dito sa ano, <laughs> MOA. Yung mga delivery nila. Yung mga delivery. Yan, 260 km ang tinakbo. Actually mga parts, sa NMAX B1 ko, may napapansin na naman akong ingay. Ayun na yung ingay, ma-share ko lang mga parts ha. Yung ingay niya pag mga paakyat, may time ng paakyat, tapos minsan bago mag-hams o after mag-hams, para may lumalagitik. Mga ganun senaryo. Lalong lalo na pag may OBR ako. Hindi ko alam kung saan eh. Share ko lang, baka dun sa may ano, tawag to, sa may gearing o yung transmission gear nga mga parts. Baka sakaling doon or sa bearing or sa swing arm na, sa bearing ng swing arm. May bearing kasi doon. Hindi ko alam kung anong number ko, kung 63 to 3 yung number ng bearing ko. Kung yun ang number na. Mga senaryong ganun eh. Pero dati chinek ko naman yun eh. Okay naman. Sana okay yung audio ko, no? At napakainit ngayon after ng maulan na panahon na naglipas ang daan. Ito yun. Hindi ko pa naman na-check. Napapakiramdaman ko pa lang naman. Pero pag ganito, wala namang problema. So yun mga parts, mabalik tayo no, sa ito, engine oil na Petronas na engine oil na ginamit ko kamakailan. Ilang araw na makalipas? Ilang araw naman nakalipas? <laughs> Siguro 5 days or 4 days. <laughs> Buhat na nag-change oil ako.
At ang nadama ko sa unang takbo, wala lang, normal lang. <laughs> Normal lang mga parts. Parang wala namang pinagkaiba sa mga datihang engine oil na ginagamit ko na, oh, sabihin natin ano, <laughs> maganda kasi bagong change oil, ganun. Pero maramdaman na special, di ko lang dahil ba matanda na tong motor ko. <laughs> Dahil ba matanda na tong NMAX ko kaya ganun. Kaya ganun ang aking nadarama. Kaya parang baliwala. <laughs> Ayun. Parang normal nga lang, sabi ko parang normal lang, wala namang special masyado. Eh, grabe. Pero nung pumatak na yung 200 kilometer mahigit na tinakbo, sabi na, doon ko naramdaman na parang nag-i-smooth na yung takbo niya. <laughs> Parang yung sa G-Racing. Sa G-Racing naman, medyo mas maaga ko naramdaman yung pagiging smooth niya. Pag yung tipong nakatakbo na ako ng mga 100 kilometer, doon ko naramdaman na smooth <laughs> yung takbuhan niya. May narinig ako sa motor ni Pops eh, ayun oh, sa kay Joyride sa NMAX V1. Ayun oh, ayun oh. Yan, parang kumakalansing. <laughs> Parang typewriter mga parts. Yung katulad ng naramdaman ko dati sa NMAX V1 ko. Yung hindi ko pa na-engine refresh. Yung parang tik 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 tik, parang typewriter na maliliit, maliliit na parang jolly na nag-uumpugan. Ganun yung sa akin dati to, sa NMAX V1 ni Pops Joyride. Ngayon, buti lang sa akin na-engine refresh ko na na-address ko na yung ganung problema. Yun nga, siguro baka nga doon sa timing chain niya, medyo unat na. Or sa timing guide. Sa timing guide ko naman eh, may gas-gas na rin yun eh. Yung lower chain guide. Yun. Saan na si Pops? Wala. Medyo malinsangan ang init ng panahon ngayon. Sigurado ulan na naman mamaya. Ay, ganoon talaga. So ayun, mabalik tayo mga parts, no? About dun sa ginamit nating Petronas engine oil. At goods naman yun. Goods naman to. Kaya lang medyo may katagalan pa bago ko maramdaman. <laughs> Pero hindi ko na patatagalin siguro mga parts kung ano pipiliin ko sa G-Racing between ng Petronas. Eh, di pa naman nagtatagal.
Grabe yung usok ng bus na yun. Pinausukan tayo. Di pa naman siya nagtatagal, no, mag 1K. Sa 200 plus pa lang yung tinakbo. Di ko rin alam kung magbabawas to ng langis. Siguro magbabawas to ng langis. Kasi nga, di naman nakukuha lahat eh. Hindi naman nakukuha lahat yan pag once na dinrain mo. At may mali pala akong ginawa nung nag-change oil ako nakaraan. Nakalimutan akong i-start muna siya. Painitin at least mga 5 to 10 minutes yung motor bago ko i-drain. Pahingahin yung makina. Tapos saka i-drain. So, hindi ko siya nagawa ng ganun. Dapat ganun kasi usually yung ginagawa ko talaga. Painitin ko muna ng bahagya. Yan. Hindi rin kasi ako bumiyahe ng oras na yun eh. Tapos saka ako mag-change oil. O, saka ko i-drain. Ang gawa ko dun eh. Pero that time hindi ko nagawa ng maayos. Kaya siguro mas hindi ko nakuha yung maayos yung mga tirang engine oil. Pero okay lang yun. Nangyari na eh. So ayun, nangyari na nga yun. <laughs> Pero ayos lang. Wala namang masamang naidulot. <laughs> Yung nga lang siguro, hindi ko lang talaga na-drain ng maayos talaga lahat. Pero ayos lang yun. Hindi naman kawalan. <laughs> Kabawi pa naman. Oo, may wangwang. Grabe, iba yung init ngayon. Malinsangan, malagkit sa katawan. Sabagay, lahat naman ng init, malagkit sa katawan. Eh, pag pinagpawisan ka eh. <laughs> Woo, nahanginan din. Tagal kasi ng stoplight dun. So ayun mga pards, no? So, saan na ba tayo? Ano ba pinag-uusapan natin? Sa langis tayo eh. Well, sa langis naman mga pards. Madami namang klaseng langis na maganda talaga eh. Hahanapin lang talaga natin. Oh, yeah, pahirapan na naman tayo dun. Kakaliwa, tas may kakaliwa din dun. O nagkaliwaan na, patay tayo dyan. Na tayo sa gitna. Ang gulo na nitong isang sasakyan eh. Hala siya. Ang katawan ni ate oh. May nakakiling sa kaliwa. <laughs> Siyempre mahirapan yung ano dyan. Yung nagmamotor, ganyan.
Pero kung ako ang tatanungin, o yung sabihin na papipiliin between sa dalawang langis na yun, choice ko lang naman kasi hindi ko naman kayang dalas-dalasan ay paggastos ng ganong halaga ng <laughs> ganitong klaseng halaga ng engine oil mga parts, you know, almost 600. Baka nga iba nasa 700 pa yung price. Sa ano, sa price tayo, doon tayo sa G-Racing. Yan. Kung sa performance, parehas naman may performance mga parts. Ang question na lang dyan ay kung magiging hiyang ba talaga sa motor natin o sa motor nyo, sa motor ng iba, di ba? Kasi dati pa, sa na-mention ko, pag gumagamit nga ng langis, may ano eh, may kanya-kanyang inarte yung engine natin eh. Meron naman na engine ng motor na kahit anong isalpak mo eh, may karga mo eh, napakatining ng makina. <laughs> Pero ganun talaga, meron ganun talaga. May mga motor na sabihin nating talented yan, talented. Yung sabihin natin napakalapit sa pagiging perfectionist. <laughs> At napatunayan ko naman yan pagdating sa ano, sa motor. Kasi na-mention ko na rin dati sa mga dati kong video. Tropa ko naka NMAX na version 1 din. Mas matining pa ang takbo niya kaysa sa takbo nitong NMAX ko. Sa totoo lang, ganun. Napakatining, parang ang tining ng takbo niya parang Aerox. Samantalang sa akin, parang ano, tawag ito, mavibrate. Sa kanya parang wala akong maramdaman na vibrate <laughs> sa NMAX niya eh. Eh, ang NMAX na yun, mga parts eh, yung dating inayos ko yung galing sa disgrasya. Nagpalit ako ng ball race doon, tapos outer tube, tapos pinapalitan ko rin ng rotor disc sa harapan kasi disgrasya yun eh. At hanggang ngayon tumatakbo pa yung motor na yun. <laughs> Yung NMAX V1 na yun. Biglang huminto, delikado yung ganun, biglang hinto. Kawawa yung mga nakasunod. So ayun na lang siguro. Kung may kanya-kanya tayong inarte sa motor. <laughs> Sa iba, nagiging okay yung ganong klaseng motor, congratulations, di ba? <laughs> Hindi mainarte ang motor nyo. Minsan naman, ang mainarte yung may-ari. <laughs> Ganyan talaga tayo eh.
Kanya-kanya tayo rin minsan inarte. Ayaw mo ng ganito. Kumbaga may kanya-kanya tayong kagustuhan sa motor. Pero sa akin, hindi naman siya nag-iinarte pagdating sa engine oil. Mainarte itong motor na to. Hindi tumitingin yung side mirror yung sniper. Hindi niya ako napapansin eh. Bagay, ganun talaga. May mga rider na ganun eh. Ano, si ate, ito pa rin si ate, oh. Balik ko pa rin, oh. Nakakiling pa rin pa kaliwa <laughs> yung <laughs> nakakiling pa rin yung kaliwa. <laughs> Ang lupit eh, no? Okay lang siguro yung ulo, nakalingon ng ganun. Yan, ganun. <laughs> Ayun na ganyan, pati yung katawan. Pero sabagay, may kapayata naman si ate, kaya kaya naman siguro ni kuyang i-handle yung takbo niya. Kaya pag ganyan yung OBR ko eh, sinasabay ko eh. Unti mong apak nga sa foot peg sa passenger, pag naramdaman ko pumadyak siya ng gano'n, naramdam na ramdam ko. <laughs> Nagalit ako eh. So yun, ano siguro price wise, tama ba tawag doon? Sa budget, sa G-Racing ako. Regarding naman sa pagbabawas ng langis, hindi ko na pinoproblema yun. Pagbabawas ng langis. Basta regular ka nag-change oil, kahit nga ano eh, hindi ka gumamit ng dipstick, basta regular ka nag-change oil mga parts. Sabihin natin 1.5 o 2,000 pinaka-max mo, <laughs> ma-avoid mo yung mga yun. Pero kung mas maganda talaga, na-check mo rin yung engine oil mo, kung okay ba ba ang level, yan. Kasi iba pa rin yung nakikita kung nagbabawas o hindi. Parang kang monitor nga naman. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon may pang-refill ka. <laughs> Yung 10 ml nga na natitira sa pag bumibili ako ng 1 liter, sakaling mabawasan, tas yun pa rin ang i-refill mo, hindi na makakasya yun. <laughs> Yan. At very good sang ano nito, ang mga valve seal nito. Wala tong langis na lumalabas sa pipe. <laughs> Baka sabihin ano eh, kaya nagbabawas yan kasi yung may diferensya na sa block mo. Yan.
Nahiya pa si kuya. Yung ganong senaryo. Ano ba yan? Kung kailan green light, saka naman nagbabagal sila. Patakbuhin mo lang sa sakyan nyo ng mga at least mga 40. Oh. Sa patong ano. Oh, mabagal pa yan. Oo, oh, sus. Sus. Patakbuhin ng medyo may kabilisan eh. Saktong takbo lang. Pero yung masyado akong babagal, tas may stoplight. <laughs> Ano lang, yung sapat-sapat lang. So, okay lang for today mga parts. Doon ako sa abot kaya ng karamihan na price ng engine oil. <laughs> So, yun lang for today. Salamat. Tahimik talaga yung takbuhan nyo. Smooth din. Okay din. Okay din gamitin. Ayos din yun. Pero doon tayo sa medyo mas mura-mura ba. Salamat. Salamat. Salamat.